Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. So muli po, nandito na naman po tayo sa ating programang Reaction Movie Rada Ko. At syempre bago tayo mag-umpisa, mga minamahal ko mga kababayan, binabati muna po natin ang ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao, maging mga kababayan po natin sa abroad na lagi po natin nakakasama sa bawat araw po na tayo pa mayroong mahalaga pinag-uusapan dito po sa ating programang Reaction Mo Birada Ko. Okay, hindi na po natin patatagalin, pero bago ang lahat, binabati din po natin ating mahal na Pangulong Ferdinand Marcos Jr., maging ating minamahal na First Lady Liza Araneta Marcos, maging ating minamahal na Sandro Marcos, ang pinakamagiting at pinakagwapong congressman sa lalawigan po ng Ilocos Norte. Ilocos Norte ba? O, hindi ako nagkakamali. Okay, syempre sa lahat po ng ating mga kababayan, ha, lalong-lalo na si Ate Vilma, no? Lalong-lalo na po doon po sa mga nagbigay po sa atin ng mga panalangin, nagbigay po sa akin ng mga advice, at syempre doon po sa mga kababayan natin lagi po natin kasama, tumutulong po dito sa ating programa. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At syempre, tulad po ng lagi natin sinasabi, huwag po kayo mag-skip ng ads, nang sa ganun po tayo po'y patuloy at makasuporta po sa ating programa. No? So sa ating mga kababayan, malapit na po ang Pasko. So sana po may mga kababayan tayo na makatulong sa atin sa ating programa, no? So tayo din namamasko sa ating mga masusugid na taga-subaybay. Okay, so pag-usapan natin, mga minamahal ko mga kababayan, ito na nga. Balita ko po, mga minamahal ko mga kababayan, ay pinataas na po na pinataas yung reward, ha? Na kung saan ay kung sino daw di umano ang makakapagturo sa tunay na salarin sa pagpatay dito po kay Captain Oscar o Dudong Bucol, no, ng Digos City. Alam niyo, mga minamahal ko mga kababayan, pinapalaki daw nila yung lumalaki na yung reward para lang daw makita yung salarin, pero ang totoo, hindi na po dapat nating hanapin. Dahil sinasabi na nga po natin dito na yan po ay laro. Yan po ay laro ng isang taong desperado na. No? So makikita ninyo, mga minamahal ko mga kababayan, talagang kakaiba po ang pinapakita po na <laughs> ano nito mga Duterte, pero hindi alam ng pamilya nito ni Bucol na mismo ang yumayakap sa kanila, si Baste at saka itong iba pa, eh, sila yung mga dahilan kung bakit namatay po si Captain Bucol. Sa totoo lang, mga minamahal ko mga kababayan, talaga po nakakalungkot, pati po ang nananahimik na mayor at talagang masasabi natin napakabait, napakahusay, napakatalino, talagang makadiyos, makatao, katulad po ng ating mahal na Pangulo, eh, sinasama din po nila sa pag-iimbestiga. Alam niyo, napakabait po talaga nito ni Joseph F. Cagas ng Digos City, isang mayor na talagang maaasahan. No, eh, gusto nilang isama, no? Kung maalala po ninyo, mga minamahal ko mga kababayan, may dumating po na vice governor pagkatapos po patayin ito pong si Captain Bucol, At may dala-dala pong baril, at talagang parang naghahamon po sa mga kapulisan natin. At minura pa, mana daw sila sa kanilang mayor. Yung mayor po ng Digos, mga minamahal ko mga kababayan, ay ito pong si Joseph F. Cagas, na kung saan po ay nananahimik. Makikita niyo naman po sa kanyang mga performance, wala po siyang mga record patungkol po sa mga katiwalian. Sa totoo lang po, mga minamahal ko mga kababayan, ito pong si Mayor Joseph F. Cagas ay kaya po ito dinadamay sapagkat ito po palang si Captain Bucol, no? Si Oscar Bucol na ating kaibigan. Eh, sa totoo lang, kay kaibigan natin to, hindi natin kinukonsinte. Ito po pala ay may mga, bagamat siya ay bumabatikos sa katiwalian po ng mga nasa gobyerno, pero siya mismo ay may katiwalian din pala, no? May katiwalian din pala na kung saan ay nasasangkot po siya sa mga usapin na hindi maganda. So yan po pag-uusapan natin mamaya dahil base po sa ating nakalap na impormasyon, ang tinitingnan po na anggulo ng ating mga kapulisan ay tatlo o apat na anggulo, no? Kasama na po dyan yung tungkol po sa business maging sa sugal. Dahil para po sa hindi mga nakakaalam, mga minamahal ko mga kababayan, ito po ang ating kapatid na si Bucol, o si Dudong Bucol, Oscar Dudong Bucol Jr. ay talagang talamak din po ito at talagang ano rin sa bisyo. Lulon sa bisyo itong kaibigan natin na si Oscar Bucol, no? Talagang sa business, may mga business din na kung saan ito pong si Bucol ay meron pong napakalaking utang, no, sa mga ibang businessman na kung saan base po sa ating nakalap na impormasyon ay medyo, alam niyo na, mahirap na kasi kapag ka talagang <laughs> hindi mo naayos yung business mo, magkakaproblema ka talaga, mga minamahal ko mga kababayan. So, alam nyo, ulitin ko ha, dinadamay po nila ngayon si Joseph F. Cagas na nananahimik po. Alam niyo, mga minamahal ko mga kababayan, ang punot dulo lang naman po niyan, mga minamahal ko mga kababayan, ano. Dahil nga po independent po ito ang si Joseph F. Cagas, eh, galit po ang Duterte sa kanya. Dahil sa matagal na pala itong hinihimok na makiisa sa mga Duterte pero hindi nakikiisa. Ito pong mayor nito. Kumbaga neutral lang siya, hindi siya PBBM, hindi rin siya maka-Duterte. So nasa gitna lang siya. So ang gusto ng mga Duterte, gusto siyang pilitan dahil nga ayaw sa kanila nito ni Mayor Joseph Cagas. Ayun. So alam niyo na, alam naman natin ang buhay po, ang pagkatao po ng mga Duterte na kapag meron silang gusto na hindi nila nakukuha, abay dadaanin ka dito sa pangaharas, dadaanin ka sa mga issue, dadaanin ka sa mga gawa-gawang issue para lamang masira ka, mga minamahal ko mga kababayan. Alam naman po natin yan, mga minamahal ko mga kababayan, sapagkat ang kanila pong poon na si Rodrigo Roa Duterte ay umamin po na sila ay bihasa pagdating po sa paninira sa mga politiko. Okay, so patuloy pa rin po na iniimbestigahan po ito pong si Police Lieutenant Colonel Peter Glenn Ipong. Alam niyo, mga minamahal ko mga kababayan, ito po pala si Lieutenant Colonel Glenn Ipong. Tinanong ko yung may mga estudyante ako dyan dahil nagtuturo din ako dati dyan sa parteng Davao, no? Sa <clears throat> physical fitness, sa martial arts. So, tinanong ko yung mga estudyante kong iba dyan na ngayon ay medyo may ranggo na rin. Sabi ko, ano ba itong si Colonel Peter Glenn Ipong? So, binigyan nila ako ng idea. So, itong pulis na to, talagang stricto to, no? So, talagang pag nagsalita to, eh, talagang bultuhan. So, ito pa lang si Lieutenant Colonel, no, si Oscar Dudong Bucol, hindi dahil sa politika ang pinakaugat pala nito. Base po sa ating nakalap na impormasyon, ito'y tungkol nga po sa mga naging kalambigitan, o Bisaya pala yung sinasabi ko, no? Ito'y naging patungkol sa mga naging kaugnayan pala nitong ni Kapitan Bucol sa mga illegal na pasugalan. Dahil lulun nga to, yung mga sabong, yung mga pinagbabawal, eh, balita ko po kasi, mga minamahal ko mga kababayan, ang pasimuno po kasi pala ng mga yung hinuhuli yung mga tupada, di ba? So, pagdating dyan sa barangay ni Oscar Dudong Bucol, libre, malaya itong mga sugarol na makapagsugal kahit pinagbabawal. Kaya mainit pala itong si Oscar Dudong Bucol Jr. dito sa pulis na si Lieutenant Colonel Peter Glenn. Ngayon, dahil nga po sa itong si Dudong Oscar Bucol o si Oscar Dudong Bucol Jr. ay malapit sa mga Duterte, kaya pag nagsalita siya, mga minamahal ko mga kababayan, akala mo ay hindi natatabla ng bala. Kasi akala ni Oscar Dudong, dahil nakakabit siya, nakaano siya sa mga Duterte, eh kaya niya nang bastusin pati ang mga pulis. So bastos po talaga pala ito. Eh, meron na pala mas nauna pa dyan kay Police Lieutenant Colonel Peter Glenn, no, na Ipong na na-assign dyan, na ganun din. Na kapag sinasaway pala ito ang si Oscar Dudong Bucol Jr. sa mga nangyayari dyan sa kanyang barangay, abay siya pa yung galit. No? Siya pa yung galit. So, ganun ang nangyari. So, pero ganun pa man, positibo po na wala pong kinalaman dyan si Police Lieutenant Colonel Peter Glenn Ipong sapagkat balita ko, may CCTV naman na magpapatunay na yung mga oras na yun, mga minamahal ko mga kababayan, siya po ay nasa kanyang pwesto. Wala siya doon sa area na kung saan pinangyarihan sa krimen na kung saan ay napatay po nga po itong si Bucol, no? So dito naman po kay Mayor Jose Nelson Sala ng tawag nito, Santa Maria. Kung di ako nagkakamali, ay Santa Cruz, sorry. O, Santa Cruz. Alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, kagabi lang o kanina lang, kausap ko po yung mga barangay chairman doon at nagtag nga sila sa akin, nag-message sila sa akin at inabot nila, pinaalam nila sa akin kung gaano at ano ang ugali talaga nitong Mayor Jose Nelson Sala. Alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, dumating po sa akin yung isang balita na kung titignan mo to, mukhang kriminal, mukhang demonyo, mukhang siraulo. Pero ang totoo po mga minamahal ko mga kababayan, baliktarin nyo.
Sapagkat itong taong ito na si Mayor Jose Nelson Sala Sr. ay hinahangaan po. No? At balita ko, ito pong si Mayor Jose Nelson Sala, takot po dito ang mga Duterte. Dahil itong taong ito, talagang pumapalag ito. No? Kahit pala si Duterte takot dito. Akala ko si Duterte ng pinakamatapang, pinakaano sa Davao. Hindi pala. Meron palang mas matindi sa kanya. Eto, si Mayor Jose Nelson Sala. No? Kaya hindi magalaw-galaw ng mga Duterte dahil hindi nila kaya, hindi nila kayang anuhin, sinamantala nila na itong ang mga live ni Bucol at itong mga naging mensahe nitong ni Mayor Sala, sinamantala nila para lang po masira itong mayor na ito. Pero sa katotohanan, mga minamahal ko mga kababayan, kumpiyansa po ang mayor ito sapagkat ganun din, katulad po ng sinasabi natin, wala po siya sa mga pinangyarihan ng mga panahon na pinatay po itong si Bucol. At unang-una, wala po siyang inutusan at wala pong matibay na ebidensya para magsabing siya nga ang pumatay o nagpapatay dito po kay Kapitan Bucol. Pero siya lang masasabi ko, tulad nga po ng sinasabi natin, mga minamahal ko mga kababayan, <clears throat> sa totoo lang, wala namang ibang magpapapatay dito eh. No? Walang ibang nagpapatay dito kundi si Sara Duterte din. Sila mismo. Dahil gusto nilang gamitin yung pagkamatay po ni Kapitan Bucol sa kanilang gagawin na malawakang rally o sa kanilang destabilisasyon. O, tama ba? Para lamang po patalsikin, siraan ng administrasyon. Alam naman po natin ang motibo nila. Mga kababayan, wala na po tayong dapat pagtakhan pa, wala na po tayong dapat itanong pa. Ngayon, kung gusto niyo ng kasagutan, diretso kasagutan, ito po ay isang laro ng mga Duterte. Mga minamahal ko mga kababayan, yan lamang po ang nakikita ko. No? Yan po ang nakikita ko at base po sa ating nakalap na impormasyon mula po sa ating mga pinagkakatiwalaan ng mga sources, ito po talaga mga Duterte, talagang ganyan na ang gawain nila. Sila ang gumawa, ang gusto nilang itulak sa iba, gusto nilang ibintang sa iba. Ngayon, ito nga ang masama dito, mga minamahal ko mga kababayan. Nagbigay po sila ng napakalaking reward. Napakalaking reward po ang binigay nila. Kung di ako nagkakamali, parang umabot na yata ng 8 million. Samantalang namatay po si Ruel Ragay Degamo, eh, nung si Teves ang nagpapatay, abay, walang ganun. Ni piso wala pong ibinigay, ito po mga Duterte. At hindi ganun ang kanilang pakikiramay. Kaplastikan po. Di ba? Kasi, di ba? Alam niyo na. So ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, ito pag-usapan po natin, mga minamahal ko mga kababayan. Itong detalye po sa investigasyon patungkol nga po dito sa pagkamatay po ni Kapitan Bucol. Okay, so para po sa mga kababayan natin, so base po dito sa nakasulat, eh, nagkaroon na po ng paraffin test. So maraming pulis kasama si Colonel Upong ang sumailalim po sa paraffin test, no? So tinitignan din po yung motibo. So inimbestigahan ang iba't iba pong mga motibo tulad po ng personal na alitan, politika, sugal at negosyo. So tulad po ng sinabi ko, pagdating po sa negosyo, palpak po itong si Oscar Bucol. Meron po pala itong mga inutangan At siyempre, nalubog sa utang dahil nga po sa parang inuunsi niya yung mga negosyante. So ito ding alitan po sa politika, malabo po to dahil sa alam naman po natin na hindi naman po mamamatay tao katulad po ni Cagas, wala pong record eh. Walang record na mamamatay tao, lalong-lalo na po si Mayor Tata Sala. Walang record. Kahit isa, hindi pa katulad ng mga Duterte, eh halos kalahati po yata ng mga Pilipino sa buong Pilipinas, sila ang pumatay. No? At halos lahat po yata ng mga krimen sa buong Pilipinas at lahat ng mga, kung paghahalu-haluin natin, pagsasama-samahin natin pala, ito mga politiko, ang may record po ng mga krimen ay talagang ang mga Duterte po. So, ibig sabihin, kung meron man dapat suspetsahan dito, walang iba kundi ang mga Duterte. Huwag na po nating hanapin pa kung sino yung pumatay sapagkat nandiyan na po. Nakikipaglaro po sa kanila, no? Ginagamit po sila. Hindi nila alam na payakap-yakap lang yung mga Duterte na yan. Pero ang totoo, mismo mga Duterte na yan nagpapatay sa anak nila, sa pamilyang Bucol. No? Isa po yan sa tinitig, lalo-lalo po yung sugal. Dahil lagi po palang pinapasok ng mga kapulisan yung barangay na yan dahil nga po sa waiting, sugal, baraha, lahat ng sugal nandiyan na sa barangay na yan. So yan po ang nakakalap nating impormasyon, mga minamahal ko mga kababayan. Kaya talagang lagi itong susupalpalin ni Colonel Glenn. Kasi pasaway eh, di ba? O ang hilig niyang manita tungkol sa katiwalian. Eh, kung talagang itong si Bucol ay galit sa katiwalian, bakit hindi siya nakiisa sa ating mahal na Pangulo para buwagin yung mga katiwalian? Ba't hindi niya unang tirahin itong mga Duterte tungkol doon sa 51 billion na nakarating dyan sa Davao City na hindi naman nagawa o hindi na ilatag sa mga proyekto? O ba't hindi niya binatiko si Sara Duterte? Kasi kaalyado siya. So, ibig sabihin, one-sided siya. So, ang motibo lang talaga nito ni Bucol dahil nga sa hindi niya kapartido, hindi niya kasundo, itong mga to, sinisiraan niya. O dahil nga sa, di ba? So, lalabas at lalabas po yan, mga minamahal ko mga kababayan. So, ganun pa man, mga minamahal ko mga kababayan, naniniwala po ko na sa kabila ng ginagawang ito ng mga Duterte na kung saan gumagawa sila ng hakbang para lamang po masira ang administrasyong ito, ay papunta pa rin po sa kanila ang kasiraan niyan at hindi po sa ating mahal na Pangulo. Hindi masisira ang ating mahal na Pangulo sa kanilang mga ginagawang diskarte. Tulad nga po ng sinasabi ng ating mahal na Pangulo, na ang kanilang mga paninira ang siyang sisira sa kanila. So yan po ang katotohanan, mga minamahal ko mga kababayan. So muli po, tulad po ng sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ng mamahal sa ating bayan. Maraming maraming salamat po.